Ay, you nako. Know. Talaga naman. Thank you. Disappointed, Thank you. sir. Yeah. Disappointed? Extremely. you. Uh, well, more than disappointed. I'm like, I, actually... I'm, I'm getting very angry. This what's happening here. Then I nakaka... you, I'm not going to do talaga? I'm not going to do it kahit is, wala ginawa kahit isang wala kahit isang araw hindi nagtrabaho wala Opa. wala kang makita puntahan niyo wala kayo makita kahit na ano tuloy-tuloy yung -tuloy pagbaha doon no? sa kabila so yes sir so, sir if if you know if all of these projects were properly were properly uh, executed and implemented ang laki nang nawala na problema sana sa atin at sa mga taong bayan at saka mas magiging maayos hanggang irrigation hanggang water supply fresh water supply for household pero ito yung ginagawan nila talagang Uh, ako ba sa mga sa mga uh, local residents so yes it's sir? it's uh, not not no i'm not disappointed <coughs> i'm angry Sir, sa so the COA fraud audit ng lokalen projects anong enrollment sir filing cases yes If need be of course mm -hmm. as i said ang uh, trato namin uh, with all of this and marami yan. Uh, for example falsification na ito okay. yung ganito uh, dahil nag-report sila na completed hindi nakita-kita uh, mo na hindi completed so immediately that's a falsification uh, so that's already very very uh, a uh, big violation. Uh, and for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage. Because economic sabotage is, uh, is, is very clearly. Eh, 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 tignan natin ha, yung utang, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano. Kasi ngayon babalikan na natin ngayon to sa napunta yung pera. Hahabulin natin, kakasuhan natin sila. How long will that take? Hindi ba? Eh, In the meantime, we have to actually still build the uh, the flood control projects. Sir, nationwide yung filing. No? I'm case, sorry. Nationwide po yung filing <coughs> in cases if need be. Well, no. It depends. Well, it depends on uh, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of Public Works and all the big contractors mm -hmm. to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. Mm -hmm. So that's why I encourage, na, napaka-useful napakamalaking bagay at napapakinabangan namin ang gusto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin pagsumbong padalhan nyo kami ng picture padalhan nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo pupuntahan natin. Kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na na, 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 ibigay yung kontrata dun sa mga ganyang klase ng kontratista. So that's what we're going to do. Ang galing kami sa isang barangay, Sulipan, Medyo bukid din sir yung may flood control. Di ba medyo weird na mga nasa bukid din yung mga flood control? Na... Nasa? <coughs> well, ite, ite, ite. It, maraming ano eh. Maraming uh, uh, Parang hindi naman kailangan. Kahit sa dis, kahit sa kahit sa design. Maraming, maraming style yan eh. Number one, yung sasabihin nila gagawin nila na napaka napakataas ang specifications. Sasabihin kailangan magibaon yung pilings ng 8 meters. Sasabihin dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng flood control doon o maliit lang yung flood control. So ang gagawin nila, gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, malalim. malalim. So, isa yun. yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, etc. Eh. report nila sa so public course, kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa, dun sa kapilag uh, bayan. yun, uh, oh, tama, yung simento, nipis-nipis.